Ah, good morning mga kabingwit. Meron po akong binuksang isang makina dito. Ayan o, ito po ang kanyang mm, pangalan. O ayan. Hmm, Ngayon, ang problema po niya, yung pong pinagkakapitan nitong shopting, yan, ito. Um, yan. Maluwag po yung tornilyo sa loob. Kaya nga po, pag inikot niya, nagkakaroon po yan ng stack up. Ayan po yung matagal ko na sinasabi na kapag yun ay lumuwag, nawawala sa sa alignment lahat ng gear na didis, na didislocate, no? Mm, Meron pang isa, at yung reverse, wala po yung button dito, yung switch, para i-reverse, wala po yan. Pero meron po siyang reverse. Nagre-reverse siya, pero ano po ang problema? Ito pa isa na tuklasan ko. Mm, tingnan nyo. Mm. Yung mga bearing na yan, nakatayo. Ayan, oh. Bukod sa dalawang ito, ayan, nakahiga. Mm, yan. Wala po siya sa alignment. Kaya nga po, hindi yan po ipigil sa pag-reverse. At ang trabaho po nito, pag-reverse. Pag ibinalik, hindi po yan nabalik. Mm, ayan. Kaya po, ang dalawang natuklasan ko na problema nitong makina ito. O sige po, maraming salamat. Sana po meron kayong natutunan. Abangan po ninyo yan. I-type lang po ninyo, Chody the Repairman. Yan po ang aking channel sa YouTube. Salamat po. Walang kukurap.